So, ayan na mga kaibigan, ilalagay na natin ang ating garnishing para maganda tingnan ang ating nilulutong pork steak. So, narito na. Ayan na mga kaibigan ang ating pork steak. O, say, di ba? Ang sarap. Wow! Hello, good morning everyone. Hello everyone, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa ating lahat. Saan man naroon kayo nag-stay sa mga lulugar nyo, magandang magandang araw po. So for today's video, welcome back to my channel, the Mel Duran Channel. Welcome back sa ating munting channel mga kaibigan. So ngayong araw na ito, mayroon na naman akong i-share sa inyo na recipe about paano magluto ng pork steak. So, sa aking pamamaraan, i-share ko sa inyo mga kaibigan at talagang napakasarap. Simple lang ang luto ko, simple lang ang pagluluto ko, ang paraan ng pagluluto ko, pero napaka-yummy. So, let's go! Magluto tayo mga kaibigan. Samahan niyo ako sa araw na ito. Pero, bago ang lahat, bago tayo pupunta sa pagluto, bago tayo mag-start, huwag niyong kalimutan na i-like, subscribe, and hit the button bell para updated kayo mga kaibigan, ma-updated kayo sa aking mga videos na ina-upload. At huwag niyo na rin kalimutan magpo-comments and share sa aking video. Tara, let's go! So mga kaibigan, narito ang ating mga ingredients. Mayroon tayong mga kalamansi, mayroon tayong sibuyas na puti, mayroon tayong bawang, soy sauce, at saka oyster sauce. At mayroon tayong garnishing na 3 pirasong sili na pula. So para maganda ang ating garnishing mamaya tingnan pagkatapos ng ating pagluluto. At mayroon din tayong pamintang durog. So ngayon mga kaibigan, mayroon tayong dalawang white na sibuyas. So ang isa ay hiwain natin ng pahaba. Okay?
At ang isa naman ay hiwain natin ng pabilog. Okay mga kaibigan, narito ang ating sili na pula at ang ating mga kalamansi. So i-ready na natin ang ating pulang sili, ready for garnishing na natin mamaya sa ating nilulutong ulam. So pang ibabaw yan. Okay. So ngayon ang ating kalamansi ay atin nang hihiwain para ready na rin siya mamaya para pigain natin para pang soak o marinate ng ating pork chop. Okay. At narito ang ating pork chop. Isa, dalawa, tatlo, apat lang. So, i-divide natin into two siya para magiging walo at saka hindi gaanong malapad. So, parang tamang-tama lang ang size niya. Kaya ito, hihiwain natin ng dalawang hiwa lang. Okay? So, ito na. Tapos na tayo. So, lagyan na natin siya ng soy sauce. Lagyan na natin siya ng soy sauce. So, Silver Swan ang ginamit ko mga kaibigan kasi masarap ang Silver Swan. Okay. So, para malagyan na natin siya ng panimpla, isusok natin or i-marinate natin siya mamaya within 30 minutes. So, isusunod natin ilagay ang paminta na durog. Okay, para masarap ang ating niluluto mga kaibigan. So, siya ang nagpapasarap yung mga spices natin na tama sa ating niluluto. Then, at mga kaibigan, narito ang ating oyster sauce. So, kaibigan, dahan-dahan lang ako nagpo-pronounce or nagsasalita sa oyster sauce kasi hindi ko gaanong ma-pronounce to guys. Pasensya na mga kaibigan. <laughs> So, nabubulol tayo minsan. So, para maging masarap ang ating pork steak. So, kaya nilalagyan natin ng oyster sauce.
And then, isusunod na natin ang ating kalamansi. So, atin itong pipigain para mabukod <laughs> ang buto. So, ang juice lang ang kukunin natin for marination. So, para maganda at masarap ang ating lulutuing pork steak. Pork steak. <laughs> So, ito na mga kaibigan. Tuloy na tayo, proceed na tayo. And then, pagkatapos mga kaibigan, ay paghalu-haluin natin ng maigi, imimix natin. Pagkatapos, hayaan natin siya ng 30 minutes. Okay? So, ngayon mag-start na tayo. I-ready na natin ang ating bagong salangan. <laughs> Bagong salangan. So, naka-ready ng ating kawali. Painitin na natin at lagyan na natin siya ng cooking oil para mag-start na tayong magprito ng ating pork chop na minarinate. Okay. So ngayon mga kaibigan, hayaan muna natin siya ng uminit yung ating cooking oil. So painitin muna natin. After that, kung mainit na siya, mag-start na tayo magprito. Okay? So guys, nakaready ng ating minarinate na pork chop. So narito na, i-ready na lang natin habang nagpainit pa tayo ng mantika. At antayin natin na mag-init ang ating mantika. So, testingan natin mga kaibigan, try natin kung mainit na. So, ang ginamit ko ay wisik ng tubig, kung mainit na ba talaga ang mantika. So, ngayon mga kaibigan, kasi mainit na, so mag-start na tayong magprito ng ating minarinate na meat. Okay. Wow! Start na tayo mga kaibigan. So, okay mga kaibigan, pagkasyahin natin itong isa lang lahat. So, kasya ito. Kasya ito sa isang salangan lang ng kawali para isang-isang lutuan lang at saka isang pagbabaliktad mamaya. So, sabay-sabay lahat. Alright? Antayin muna natin mga kaibigan na magiging okay ang ating meat. Okay na siya at bago natin baliktarin. So, talagang makita natin na naluluto na talaga yung pula-pula sa meat natin para okay siya. Okay? See, let's go. Tuloy-tuloy lang natin at saka hanggang mamaya pagbabaliktad. Okay.
So ngayon mga kaibigan ay pwede nang baliktarin. Okay na ang ating karne, ang ating meat. Baliktarin na natin para makapagluto na tayo mamaya sa ating, magisa na tayo ng ating mga spices na iba. Okay? So pwede na siyang baliktarin. Wow! Ang bango! Ang sarap ng amoy. Very yummy! Amoy pa lang guys, busog ka na. So, padayon. <laughs> Tuloy-tuloy lang ang ating luto. Ang ating pagluluto ng ating wow, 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 wow! Ang bango-bango ng aking niluto. <laughs> Wow, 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 wow! Ang bango ng aking niluto. Diba guys? Ang saya-saya ko kasi naamoy ko na, nalalanghap ko na ang sarap ng ating pork steak. O, diba? Sarap. Masarap magluto pag napakasayang magluto mga kaibigan. Pag malalanghap mo na ang sarap ng iyong niluluto. So, umpisa pa lang yan. How much more kung natapos na mamaya. Katakam-takam, ang sarap!
Yay!
Mga kaibigan, paluto-lutuin lang natin siya ng konti para mawala yung langsa ng ating pork. Para mawala talaga yung langsa niya. So, medyo luto-lutuin natin ng konti. Wala na yung pula-pula ng ating meat. Okay, di ba? Wow, sarap! Yummy, yummy! Wow! <laughs> Wow! Sarap ng aking niluluto, guys. Naamoy ko na ang sarap. Ang yummy talaga. Nalalanghap ko na napakasarap ng ating niluluto ngayong pork steak. So ngayon ay atin na siyang hanguin. Pwede na natin siyang hanguin. Ilalagay na natin sa ating isang mangkok. At para makapaggisa na tayo ng ating bawang, sibuyas, at saka ilalagay na natin ang ating pork chop na nirito. So ngayon mga kaibigan, painit muli tayo ng ating kawali kasi maglalagay tayo ng panibagong mantika. Gusto ko kasi bagong mantika, kunti ang igisa ko sa aking bawang at saka sibuyas. Okay? So antayin muna natin. Huwag mainip. <laughs> Huwag mainip kasi. So, maglagay tayo ng kunting mantika para sa ating bawang at sibuyas.
Yan. So, ito na ang ating sibuyas at saka bawang. So, mayroon tayong hiniwang bilog, pabilog. Mayroon tayong hiniwang pahaba. So, narito ang ating bawang at saka yung pahaba. So, ang bilog mamaya ay ating garnishing. At itong sili na tatlong siling pula. Means I love you. <laughs> Yun ang pang-garnish natin ngayon. Okay, start na tayo kasi mainit na. Ilalagay na natin ang ating bawang. Okay. So, hindi tayo nagtipid sa bawang mga kaibigan dahil marami ang bawang natin. Iba-brown natin ng konti ang ating bawang para masarap at maamoy natin ang amoy ng sarap ng bawang. Ang pabango. Yan, sunod natin ang ating hiniwang pataas, pahaba na sibuyas. Wow! Bango! At isunod na natin ang ating meat na fried. Okay. Yan. Bango. O, diba mga kaibigan? So, isunod na natin ang ating sauce na pinagmarinitan <laughs> marinitan ng ating pork chop. O, diba? Wow! Yan pala guys, kitang-kita na ang sarap ng ating niluluto. At saka, bago natin takpan, lagyan din natin siya ng sabaw na konting tubig para lalong maluto pa ang ating meat. Para mamaya, kunti na lang ang sabaw ng ating meat. Okay, hindi natin ubusin, baka mamaya mawala ng lasa. <laughs> Sabay din. Okay, takpan muna natin ng ilang minutes hanggang sa maluto niyan. Makunti na lang ang sabaw at ititest na natin kung gaano ka sarap ang timpla ng ating, kung tama na ba sa timpla ng ating niluluto.
So, tingnan natin muli kung gaano kano at titimplahan natin kung masarap na ba ang ating timpla, kung tama ba. Wow! Sarap naman ito. At timplahan natin, testingan muna natin kung gaano ka tama, kung tama na ba ang timpla niyo. Wow! Yummy, yummy!
Wow! Yay!
Very yummy! Ating ulam for today. Takpan pa natin mga kaibigan para maluto yung ating karne malutong-luto. Okay, tingnan natin ang ating niluluto. Wow, kunti na lang ang sabaw. Pakuntiin pa natin mga kaibigan. Woohoo! Yee! Kunti na lang, mga ilang minutes na lang, makakakain na tayo ng yummy, yummy na pork steak. <laughs> So ngayon mga kaibigan ay buksan na natin siya. Wow! So ilagay na natin ang ating, pwede na natin siya i-serve at tama na siya mga kaibigan. Enough na, luto na siya. So ibawbaw natin ang ating garnishing dito para maganda siyang tingnan. Wow! Okay.
Okay. Wow. Tapos, lagyan natin ito ng sili. Okay. Ayan. I-ano lang natin siya, takpan lang natin siyang kunti para medyo lumambot naman ang ating sibuyas. Saka yan. Wow! Ayan na mga kaibigan ang ating pork steak. O, say, di ba? Ang sarap. Wow! Okay mga kaibigan, narito na ang ating nilulutong pork chop. So, ready to eat na. Kain tayo mga kaibigan, samahan niyo sa pagkain ng ating pork steak. Oh, pork steak? <laughs> Sorry, pork steak. <laughs> Pork steak pala. So, ito na. Kainan na. Let's eat mga kaibigan. Wow! Unang subo. <laughs> Try natin kung gaano kasarap ang ating niluluto. Nagkakamay ako mga kaibigan para malasap ko kung ano kayami ang ating nilulutong ulam. Unang subo ng pork chop. Dito ko ilagay. Wow! Yummy!
Yay!
So, try nyo na mga kaibigan magluto. Napakasarap pala ang pork steak. So, simpleng luto lang, simpleng pamamaraan lang ang aking ginamit ng pagluto. At least, masarap. So, try nyo na. Diba? Okay. Let's do it. <laughs> Try nyo na mga kaibigan. At bago kayo mag-start, huwag niyong kalimutan na pindutin ang
Like,
subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. So, about cooking, adventure to another places, mga beautiful places, mayroon tayo. At mayroon din tayong entertainment, so pang pagod vibes na singing. So, kung iyan ay gugustuhin nyo, pwede nyo panoorin at pakinggan mga kaibigan. And of course, don't forget to give a comments, good comments, and i-share ang aking video. So, okay. And thank you for watching dito lang sa Mel Duran Channel. Okay.
See you in my next vlog. God bless us all.